Medicare. Ito ang Universal Healthcare System dito sa Australia. Pag-usapan natin to kasi naituring ang Australia na may isa sa pinaka-the best healthcare system in the world. At isa nga to sa mga dahilan kung bakit maraming nagmamigrate dito sa Australia. Kasi kung Medicare ang gamit mo halimbawa sa check-up o kaya naman sa public hospital ay halos wala ka nang binabayaran or libre lang. Pero bakit sinasabi ng karamihan or sinasabi ng iba na you pay more or mas malaki ang binabayaran ng mga Australians pagdating sa healthcare dito sa Australia? Ang iba kasi dito sa Australia, kahit may Medicare na ay kailangan pa rin kumuha ng private health insurance, which is additional expenses or gastos. Bakit kailangan kumuha ng private health insurance kung may Medicare naman? Yan ang sasagutin natin sa video na to. Magse 7 years na ako dito sa Australia at nagagamit ko nga ang Medicare at meron din akong private health insurance or private hospital cover for 6 years now. Unahin natin kung sino-sino ba ang pwedeng magkaroon ng Medicare dito sa Australia. Kung ikaw ay citizen or permanent resident ay may access ka sa Medicare. Pati na rin yung may mga provisional visa or yung may subclass 491 visa. Kasali din dito yung nasa transition or yung may mga transitional visa. Halimbawa, kung ikaw ay may dating student visa or working visa at nakapag-apply ka na ng permanent resident or provisional visa at nag-aantay na lang ng result, ay pwede kang magkaroon ng Medicare card. May reciprocal agreement din ang Australia sa ibang bansa katulad ng New Zealand, UK, Ireland at iba pa. So kung citizen ka ng mga bansang ito at andito ka sa Australia ay pwede mong ma-access ang Medicare. Kung may Medicare ka dito sa Australia, saan mo naman to pwedeng gamitin at ano-ano ba ang coverage or sakop ng Medicare? At totoo ba na libre lang at walang babayaran? Sakop ng Medicare ang pagpapacheck up or yung consultation with your GP or general practitioner, pati na rin yung consultation with a specialist. Ito yung kakaiba dito sa Australia kasi may mga doktor na ang tawag dito ay general practitioner. So, kailangan mo munang kumonsulta sa iyong GP or general practitioner bago ka mai-refer to a specialist. Halimbawa, may nararamdaman ka or may problema ka sa pag-ihi, ang first point of contact mo is your GP.
Yung GP mo ay maaaring mag-request ng test kung kinakailangan or reresetahan ka nito, at kung hindi pa rin mag-improve yung condition mo ay maaari kang i-refer ng iyong GP to a specialist. So kung sa pag-ihi yan, marahil to a urologist. Tuloy tayo, ano-ano pa ang ibang sakop ng Medicare? Yung mga medical tests or scans katulad ng x-ray or eye test, or halimbawang patuloy ang pagsakit ng iyong tiyan at nag-order ang GP mo ng endoscopy, ay wala kang babayaran dahil sakop to ng Medicare. Sakop din ng Medicare karamihan ng mga procedures or surgery sa public hospital, lalo na kung emergency. At sa mga services na to ay wala kang babayaran, at kasama na nga rin dito yung subsidized na gamot or murang gamutan. Ang di lang sakop ng Medicare ay yung ambulance, dental services, cosmetic surgery, tsaka elective surgery, pati na rin yung eyeglasses at mga hearing aid devices. Ngayon, kung libre lang or halos wala kang binabayaran kapag gamit ang Medicare, paano to pinopondohan ng Australian government? Dito sa Australia ay may tinatawag na Medicare Levy. Etong Medicare Levy ay additional fee na binabayaran ng mga taxpayers dito sa Australia. Ibig sabihin, maliban sa income tax ay kailangan mong magbayad ng Medicare Levy. Ang Medicare Levy ay 2% of your taxable income. So kung halimbawa ang taxable income mo ay 100,000 Australian dollars, ang 2% nito ay $2,000. So ito ang babayaran mo as your Medicare levy in addition to your income tax. Kaya siya tinawag na Universal Healthcare System dahil pinopondohan to beyond your income tax, at kahit gamitin mo man o hindi yung Medicare mo ay kailangan mo pa rin magbayad ng Medicare levy dahil ito ay batas dito sa Australia. Ngayon, ito yung medyo nakakalito kasi kung nagbabayad ka naman ng Medicare levy at meron kang Medicare, bakit kailangan pa ng private health insurance? Kasi kung may private health insurance ka, ito ay additional expenses or gastos. Ito yung unique dito sa Australia pagdating sa healthcare. Kasi kung meron ng Medicare levy, meron pang Medicare levy surcharge. Magkaiba tong dalawa na to. Yung pinag-usapan natin kanina ay Medicare levy. Ito naman ngayon ay surcharge or Medicare levy surcharge. Etong surcharge na to ay additional or extra fee in addition to your Medicare levy. So, bakit may surcharge? Ang healthcare system kasi ng Australia ay nakadesign para sa lahat ng nangangailangan nito.
At sinisigurado ng Australian government na matugunan ang pangangailangang medical ng bawat individual regardless kung ano ang estado mo sa buhay. So, ano ang koneksyon ng surcharge dito? Kung lahat kasi ng Australians ay aasa sa Medicare ay magiging mabigat to sa government dahil hindi naman lahat ng Australians ay pantay-pantay ang kita or income. May mga kumikita ng average, above average at yung iba naman ay talagang sobrang laki. Para mapagaan or mapababa ang demand sa Medicare ay ini-encourage ng Australian government na yung mga kumikita ng mahigit sa tinatawag na Medicare Levy Surcharge Threshold na kumuha ng private hospital cover or private health insurance. Kasi kung ang income or kita mo ay mahigit sa threshold at wala kang private hospital cover ay kailangan mong magbayad ng surcharge. At ito yon for fiscal year 2024 at 2025. Kung babalikan natin yung halimbawa kanina, ikaw ay single at may taxable income na 100,000 Australian dollars, ikaw ay pasok sa Tier 1. Ibig sabihin ay kailangan mong magbayad ng additional 1% of your taxable income. In this case ay 1,000 Australian dollars. So kung wala kang private health insurance, ang babayaran mo to support the universal healthcare system dito sa Australia ay $2,000 for Medicare levy at $1,000 for Medicare levy surcharge. In total ay 3,000 Australian dollars. Kaya sa tingin ng iba, you pay more dito sa Australia kasi bukod sa income tax na binabayaran mo ay kailangan mo pang magbayad ng Medicare levy at kung wala kang private hospital cover ay kailangan mo pa rin magbayad ng Medicare levy surcharge. Ngayon, magkano naman ang private health insurance? At worth it ba kung kumuha or magkaroon ng private health insurance? Kasi may Medicare naman. Dahil nga kung mas mahal ang private health insurance ay mas practical kung magbabayad ka na lang ng surcharge. Ano-ano nga ba ang mga advantages kung meron kang private health insurance or private hospital cover dito sa Australia? Yan ang mga pag-uusapan natin sa mga susunod na mga videos. Hanggang sa susunod, maraming salamat and bye for now.